Ayan, andito na kami. Ayan, kanya-kanyang bitbit. Naklam, to, di man ay amod, biyok. Di man, di man. Ang dalaan ay. Ayan. Ando na si nanay. Hello, nanay! Hi. On. Good afternoon. Satujay. Regalo 'yon. Tao na ganante. Ano 'ning? No ante, tan-aw kita da. Bali <laughs> na ito ibagaso adate Man na sponsor. Nyo malukatan iyawid me no nyo malukatan. Ito yung may santing nga bagas. Nagapo ko ni Sir Dolp Ka grupo mi thrillers. Tapos dati 25 kilos inihingal ako. nga <laughs> <laughs> Galing sa Dasolano e siya at saka yung isang nagpaabot. Balihin natin ko na lang at saka yung grocery niya na dagdagan. Tita, the... tata, makita tata, damadam, damadam, lang, <laughs> Ay, Ay, di dah. makita ada macam macam kartun langga yang dah tahu itu me. Aiyah, anda anak nanti. Aiyah, aiyah jangan yun paling anaknya. <laughs> Afternoon, and lo katam. <laughs> Error mo na na itap na makita dah. Ang pangalan na Sige, ante, error yung amin. Yan, Anya, maiba gayo, ti, dagadyay ko, Ay, salamat, atin ito na nga tulong ka niya, At na makasuporta ka, itulong katulong Wanante niya, amin. Wan, ante. na yung hindi, sponsor yun, ah. Wan, ante. Basta at alupay sa mga tinatulungan Wanante Wan, ante. Kasi kakaragkanda ko, mga panayo. Mm -hmm. So, kaya yung mga tulungan ko mati Apo, kanya na nga ad-ado pa yung tulungan dahil. Salamat mo niya. nante. Thank you daw po, Ma'am Lorna, Sis Elma, Sis Eli, the Sudan Thrillers, at sa mga nagbigay po kay nanay, maraming maraming salamat daw po. Mm -hmm. Bali na, dapat nagpahabol. Nga, nagitante. <laughs> Pang merindayo. <laughs> Tara! <laughs> jay yeah, Classmate ko, ante! Daka mo no, kahit na nagpa-mention, pero hanan. Basta ni batch me. Ita DCS. Panggatang yote ko, kanunay. Merendayo. Yeah. <laughs> Agas lang or vitamins. Bale yan po. Eh, yung isa. <laughs> Simple message lang. Mm. Salamat po sa tulong. Maraming -hmm. salamat. Sana makatulong yan sa pang-araw-araw nyo. Yung mga gusto pa po pong magpabot kanila, nanay, punta lang po kayo dito sa Hermosa. Or pwede nyo din pong ipadaan sa Dasolanos Thrillers. Yan lang po. Sige po. Bye-bye.